Sino ba naman kasi ang ayaw makatipid? Ano? So ito po, kung gusto nyo makatipid sa pagpipintura po ito, ano? So kung gusto nyo makatipid, mas maganda pong gamitin yung mga pinturang uh, makatawan. Okay? Mas makakatipid po yung makatawan. At yung pintura na two in one. Ito po ay primer plus top coat in one. Ang ibig pong sabihin nun, kasi natural talaga na pag nagpintura tayo, meron pong tinatawag na primer. At uh, bago po yung ating itatop coat or yung ating finish na uh, pintura. So, kung ang pintura nyo, ang type nyo gusto ay puti. Gusto nyo white house, ano, puti, ay pumili na kayo ng ganito. Yung Davies po ng paint ng pondo nila na one hundred percent acrylic latex paint. Ito ay para sa bato, ano. So, primer plus top coat in one. So, pag nag-primer kayo, plus top coat na siya, ibig sabihin, matingkad na siyang tingnan. Yun ang ikinaganda sa pinturang ganito. As, kaya sinabi kong makakatipid kayo kasi isang pintura na ang bibilhin ninyo. Pwede siyang sa wall at ceiling at makatawan po ito. Ibig sabihin, malaki ang coverage ng